Na vlogger sa inyo.
Kaon.
<laughs> Pusit. Masarap tong pusit.
Muna yung bagay na vlogger may kay baon kay may no.
Pusit, masarap.
Gubano.
Anong kuning ko? Radish. Ubo-ubo yung
Post ako sa story may Sub-Sahara Mindanao. Eh!
Kulo-kulo ang tiyan ko gabi ba?
Nasa?
May panyahapon ko.
Ano, Bing?
Mabasaan ka ano.
Kung gusto ka mo kan, Bing, alas 5 pa kanta. Tapos pag panapano, inang ka maging ko nami katongkan mo. Eh, katabakan mo yung kanon, dili ng kuan. Dili ng alas 5, kumain ka na. At lumakad-lumakad.
Sana food.
Ito patulgo ni sir kami doon na tili ang si Madam B kay iyang anak. Nagkambras dire oh. Sapit hapit lagi sa mata gyud.
Kambras nang?
Iring.
Tanggalan ng habak oy.
Kambras sa iring. Ya. Siya ba ta dito patulgon. Sa manlaka man sila sa ron. Kaya na siya na. Kisa man lang dire ano to nasagi si Madam B ako na lang. Okay, ya.
Gamitin ko yung motor.
Panganli pa, panganli ba?
Pusit. Isdang burot.
Tawag Madrid sila ko dito dito.
Radish. Masarap.
Kato, kato, kulot.
Kulot. Kumain ng
Kana.
Ay, mahirap na sabihin.
Ano ka ma'am?
Yung mother mo.
Maganda. Katawan mo gahapon.
Hindi na. Nagkuminom ba si mama mo may nagpakilay na ni may. Sa may pakilay na wala may kilay.
Na. Asang kilay na yung ma?
2025.
Asang kilay?
Ang gusto may pagkilay na. Baka wala may kilay na. <laughs> Katawa. Bilog katawa ko. Beng, mabuti, mabuti. Tumatawa pa ako. Masarap ang Dali na makakatsap ng kano kwango sa dangot.
Kaon san topic unya na na.
Lamian dyan na. Hulta ka radish.
Kope.
Ah,
Ako videographer ninyo karon. Sikat mo sa YouTube.
Kaon.
Mga tabang ma.
Tulungan mo kami pagkain.
Tiga ilak ko.
<laughs> Yung kanin dito.
Ganyan talaga ang buhay ang mahirap.
Pole. Ma, iring ma.
Yung dilig mo. Ang halang.
Itong radish is masarap to para sa kilaw.
Hey!
At saka kung may plima ka, habwa.
Kadol ni.
Yung pusit, masarap yun kasi,
Kuan ang buko ang bukog da, pangit kay sa video.
Kasi yung pusit kumakain kahit ano.
Sa mayaman ah. Isi ihaw lang kami mga pobre, iyo iyo.
<laughs> Eh, oh. Ulo ng bangas, oh.
Pag mayaman mag-ihaw, ang sarap-sarap.
Sarap.
Kaming mga walang masyadong kinakain, iw iw iw. Kau nagpusit ba? Kau nagpusit.
Video
Iyo.
Ang dali ka makakala ng karadi.
Doon man ako ni karon.
Dito lang yung mga cellphone.
Download. Istorya pa. Bapa baay kay nawala lang istorya. Istorya ba?
Kasi maraming ano, pagkain dito sa loob.
Kanin.
Ala lang magmukbang kay kusog mo ka, usog mo istorya.
Hindi ako makasalita kasi ang bunganga ko eh punong-puno ng pagkain.
Daghay makaon.
Ah, ano ba ka?
Ako yung videographer ni Papa be kay bulala kay ba. Palawas ang pagkabulala.
Wala naman kayong hiya. Bakit pinasalita mo ko ng punong-punong bibig ko ng ano,
Puno-puno ng baba.
ng pagkain sa loob? Gaya nito.
Okay.
Gaya nito. Ano? Ah. Sarap.
Ma, imagine naman nagmukbang ka ma. Behind the scene ako sige ano din yung behind the scene mi no. Imagine na nagmukbang ka ma.
Gaya nito. Ulo na siya.
Eh, Papa po, pati-kati, gamay-gamay rin makaon. Si mama rin ako mukaon. Kara, nara, nara, no ano, mukaon.
<laughs> Ito. Ano ba to?
Patik-atik mo na, palautot na.
<laughs>
Oh, palautot.
Ito. Ganito ang kumain. Kapag kumakain kayo, ganito. Oh.
Ah, cute kis mama magbaba pa oh.
<laughs>
Basta dakog kaon, ikaw dakog baba, gamay ra kaon.
Tama na.
Kamo kuno trabaho na.
Eh? Tama na. Kasi, ano? Oh! Wow! Masarap ang ulam natin ngayon kasi may radish, may sausawan, at saka pinaritong isda, at saka pusit, sinugba.
Kanda Marlon. Oh, wada tanan wada radish ni Marlon.
Bahala na siya kung hindi siya kumain.
Paano
Sige, ako. Masarap ang kain ko dito.
That's all. Thank you. Ano pa?
That's all. Thank